So, good morning na po tayo ngayon mga idol. Shout out sa inyo lahat dyan. At nasa duty po ako ngayon. So, gusto ko lang na shout out kayo at sana huwag niyo akong kalimutan at tuloy-tuloy pa rin yung pakikipag bigay ng suporta nyo sa akin kasi bihira na lang ako mag-upload ng videos at hinahati-hati ko lang yung oras ko para sa Reels at saka sa YouTube channel natin. So may YouTube channel ako, BOSSREX TV 0305. So kung pwede, tulungan niyo ako, please paki-subscribe na lang ng ano, subscribe niyo po yung channel ko. Medyo nagka-bulol-bulol na tayo, no? So pagpasensya niyo na, siguro dala lang talaga yan ng basta iwan na lang. So ako ay humingi ng tulong na i-subscribe nyo yung channel ko, BOSSREX TV, BOSSREX TV 0305. Sa lahat ng mga followers ko dyan sa FB, sa Facebook Reels. So pakibisita po ng YouTube channel ko, BOSSREX TV 0305. So maraming thank you at mabuhay kayong lahat at sana suportahan nyo pa ako. So abangan nyo yung mga video ko malapit na. At sa ngayon na kumukuha lang tayo ng tamang tiyempo, tamang panahon at makapag vlog tayo ng maayos. So siguro hindi pa naman sa ngayon dahil busy pa tayo sa trabaho. So abang-abangan nyo na lang at may mga videos naman tayo na ina-upload kahit hindi ito kagandahan. So kahit pa paano alam ko na mga nanonood kayo, nagla-like kayo, nagko-comment kayo. So maraming salamat sa inyong lahat. At thank you, thank you very much. Good luck and God bless. Thank you. Thank you.